<laughs>
Baba naman na.
Tatawa ka pa eh, no? <laughs> Binili ta?
Ano po, nung December?
Pamasko mo sarili mo, ano?
Pamasko po ng tita ko.
What yan, so. Yan guys, so may tanggap tayo iPhone 11. Okay lang? No?
Sige lang.
Sa, mga ano to sa Pornhub, ay post ko porn. <laughs> Joke lang, joke lang. <laughs> Yes. Ano password natin?
09300.
Yan guys, no, fortunately binili niya sa Greenhills. Nothing against Greenhills, no, but sabi ko baka boosted yung battery dahil sabi ni ate nababaksak daw. Then pag nabaksak, nagsi 0% yung battery. Hindi namamatay, not times, no? So sabi ko baka boosted, tanggalin natin yung pinaka tagon flex kung tawagin this one. So hopefully meron talaga, ano, para hindi tayo magkamali. Ayan, tatanggalin natin yan para mapasaya natin si ate, ano? So kasi namamatay ngayon, okay, pero sabi niya may times na namamatay. Nag-reboot kasi yan eh, pag hindi binabasa yung baterya. No? So check natin, ha. Check natin. Kano bili mo rito? iPhone 11 to, di ba?
Opo. 19.
Tita mo? Tita mo mamili? Si Pogi, anong cellphone?
Ano po, Redmi.
Ano pa si Pogi, low profile, ah. Mag-classmate kayo, magkaibigan, aga. Hindi naman kayo mag-shota, ano?
<laughs> BF ko po siya.
Ay, BF mo, ikaw na. Best friends forever. <laughs> Bakit? Di ba? Ay, teka na, mali ba ako? BF boyfriend. Ay, putang inang yan. Sorry, ah. Sorry. Akala ko.
Agad kanina mas
Oo nga, ano po. Akala ko BFF. Di ba? Best friends forever. Kila Sharon Cuneta, kaya ay. Puta, BF pala, boyfriend pala.
Pa-picture sa iwan mo.
TikTok. Buti nga, may nanonood pa ng TikTok ko eh. Pag nag-search ka kasi sa TikTok ng unknown battery, unang lumalabas vlog ko eh. Di ba?
Grabe naman sa baba yan.
Saan kayo umuwi?
Taguig pa po.
Ha?
Taguig po.
Hindi nga, galing kayong Taguig ngayon? Ang tangin na ngayon.
Nakita niya po kasi yung video niya po sa TikTok.
Ganon, thank you. Ah. Layo ng Taguig, oh. Pwede naman ako pumunta ron, hindi niya na. <laughs> Nag-home service naman ako eh, pag Taguig.
Saya, ang dami pagkain ko dahil kailangan may pakain yun. <laughs> Yun guys, no? So, alam ko medyo mahirap eh, no? Pero, meron siyang boosted eh. Ay, sorry, boosted siya at meron siyang booster, no? So, yeah. Medyo malabo kasi 5S lang yung cellphone ko, no? So, ayun. Ano, boosted, no? So, ito, ate. Makita mo yan, no? Parehas na yan. So, yun ang rason, no? So, kasi yan, konting galaw mo lang, tatluhan. Konting galaw mo lang, konting baksak mo lang, nagagalaw niya yung baterya. So, once na magalaw yung baterya, siyempre, hindi na babasahin ng baterya.
Kaya pala nagtataka ako ba't di nababawasan battery health yawa.
Eh, wala eh. Paano yung battery? Luma na yung battery mo, na-boosted na lang.
Sabi mo kay Call.
Okay lang naman, wala problema. Ganyan kasi sa
Kay Call, pinipin ko na wag na.
GH, ganyan kasi para makabenta, di ba? So, okay din naman yan. Kasi kung hindi sila naglagay niya, baka hindi ako kumita, syempre, di ba?
Hindi kayo pumunta dito eh.
<laughs> So, di ba? So, okay lang sa mga taga Greenhills, sa mga nagtitinda dyan, lagay na lang lagay.
Para customer.
Para may customer na may customer. Kasi walang customer, naku, puta. Tag-ulan, tag ano pa naman. Kailangan talaga lagyan niya. Diba?
Si Anatoly ba eh.
Tingnan mo na kaya yung ano niya.
Battery health. Pwede ko i-check. Check natin later, ha?
Anatoly.
Tapos, napanood mo rin ba sa TikTok kasi Anatoly?
Ulit katawan niya.
Ang galing nila. Ang convincing pa pagsabi nila na hindi daw boosted kanina.
Ito guys.
Ay, sinabi sa inyo? Ano mo?
Ayan ang booster. Parehas na parehas, di ba?
Pagawa kayo. Ano nga po? Mapagawa natin, ma'am. Ma'am, pagawa, ma'am.
Ayun, sa 13 Pro Max. Ito po yung mga sa atin.
Hindi na, buksan mo, check mo, ikaw na mag-check. Ito yung puwan sa. Ate, ate, wait lang.
Hirap.
Papauwi kita dyan. Ikaw na magbukas. Nasa.
Tapos sabi nila ano daw, mas okay na daw yung mababa yung battery health para daw malaman na hindi talaga boosted.
Ganyan lang nangyari.
Opo, ano, lang po dati.
Ikaw na, ikaw na mag- Check natin ang battery health mo, ano? Kung healthy pa.
Kabangka na. Oh, may tender.
Gogo.
<laughs> Ang tanga na. Oh, yeah.
Pwede boyfriend
Yung power bank. <laughs>
Ginagago si BFF ko.
Eh.
Huh. Ah, boyfriend mo talaga si Pogi? Ah, ganon.
Yes po.
Friend forever.
Ay, Pogi naman eh. Ang ganda nga ng buhok nito eh. Nakakaiba eh. Alam mo, sa tao ngayon, iba pa rin nung kakaiba eh. Di ba? Mas pansinin. Yeah.
Kaya pala.
Siyempre, pag ang mukha mo, napaka-normal, hindi ka napapansin ng tao. Kasi hanap ng hanap ng signal lang dito eh. So, siyempre, pag hanap ng signal, automatic yan. So, lumitaw dito 92%, ano? So, check natin.
Grabe.
Diba? Yun ang totoong battery health.
Fake naman talaga.
<laughs>
<laughs>
Baba niya na.
Totoo ka pa eh, no? <laughs> Pero okay pa naman, tumatagal pa naman yung battery even na. Okay pa yan, pwede pa naman pagtyaga. Ang mahalaga na wala na yung problema na mamatay-matay siya. So, wala kang iCloud? Hindi naka-on? On ka. Pag nanakaw yan, bahiyahay yung manakaw.
Tama yung ano, makita.
So, okay na to. Gagamitin mo, check. Gamitin mo lang muna dyan kung mamatay, ano. Pag namatay, pato kami boyfriend dito. <laughs> Ayun, sige, check mo lang muna, check mo lang muna.